Dami mong tattoo. Tinatanong ng mga bata yan.
Ay, opo.
O naka-long sleeves ka pag ano?
Um, opo, nagtatanong sila. Eto po. Eto po yung uniform namin na sinusuot ko. Pero madalas po, naka-jersey po ako kasi po, ah, P E teacher.
Ah, kala ko arts.
Ah.
Ayun po, MAPEH, involved po sa MAPEH.
Naka-jersey. Naka-jersey.
Ah, MAPEH din, MAPEH.
Pero eh, paano yung jersey nyo? Long sleeves?
Ah, yun pong ano, jersey namin sa team namin, pang volleyball po.
Pang, parang pang basketball, ganun, hindi naman po. Ah, pang volleyball.
Volleyball.
Opo.
Anong tinatanong nila tungkol sa tattoo nyo?
Ah, marami pong nagtatanong ah, sa estudyante po at saka sa mga magulang, bakit daw po ganito kadami yung tattoo ko? Um, isa lang po sinasagot ko. Ang sinasabi ko po is hindi hadlang yung tattoo para maging isang profesional at hindi tattoo ang magde-describe sa pagkatao ko.
Yes, tama. Yung tattoo mo, ibahagi lang ng, ng balat mo, pero hindi yan ang buong pagkatao.
Opo, self-expression po.
Yeah.
Yes, true. Kaya mamaya, tatatuan kita.
Hoy, bakit naman?
<laughs> Mag-express ka, self-expression yan,
Ayoko naman mag-express ng
Gano'ng
tatatuan kita.
maraming
kalaki?
Ha?
tattoo.
Gano'ng kalaki?
Hindi, manip, manipis lang. At saka dalawang linya lang.
Gano'n?
Nose line lang itatato ko sa'yo.
<laughs> Para tumangos.
Kasi di ba may mga nagpapatato ng kilay, may
Oo.
Yes.
nagpapatato ng lips, di ba?
Oo.
Yes.
Ba't wala nagpapatato ng nose line?
Oo nga, pwede ha.
Mahirap yun.
Di ba? E-try natin.
<laughs>